Hello mga langga! Shoutout sa lahat! Ito na naman po ang inyong Indhay Serbidora for today's video mga langga. Dito na part mga langga, so voice over muna tayo. Kasi nga, syempre nasa biyahe mga langga, maingay yung hangin. Maingay yung mga sasakyan. So ayan, nagvo-voice over po ako mga langga. So pagpasensyahan nyo na po yung mukha ni Inday dyan or hitsura ni Inday dyan. Kasi syempre alam nyo na, probensya na mga langga. Diba? Hindi na kailangan magpapaganda mga langga or magmi-make up dyan mga langga kasi saan ang punta? Doon pa rin sa palengke mga langga, mamimili ng daing at saka tuyo. O, diba? So pagpasensyahan nyo na yung mukha ni Inday dyan. Hmm? Mag-voice over ako mga langga. At saka isa pa, allergy yan yung mister ko. Allergy yan ng kamera yung mister ko. Ayaw niya. Ayaw niya magpa-video mga langga. So, tara na mga langga. Pupunta tayo sa palengke. Ayan, pupunta tayo sa palengke mga langga. Ang pinakamasarap na daing, tuyo, et cetera. Kung ano-ano pa. Ayan, dito po sa bayan or sa banwa ng Estancia, Iloilo. So ito na nga mga langga.
Tagpila na imong ginamos nga ano, ah, sisi. Oh, one twenty.
Sa siya one twenty ni.
Ina isa na mo.
Ang taong niya, kung lang sana ang eighty.
Chinta. Ano ba itong ano ni mama? Do parehas mo to sina ano tahong no?
Taong sisi, twenty na eh, twenty na bal.
Mm.
Kinain niya pa ako ma.
At marami po kayong mapagpilian dito mga langga.
Ini pakas mo ya tagpila. Isa ka putos, one hundred.
Damo kamo mapagpilian din mga langga ah, oh. Damo, damo, damo man da tuyo o mga tabaga ko ano.
Mm.
Ano ba talaga ang ihambal ko? Bisaya, Ilonggo, Tagalog, bahala kamo da.
Damo naman siguro isa ka kilo ang to.
<laughs> Bahala na kamo da. Intindihin nyo na lang. Oh, diba? So, uh, amo man lang nang ginakadto ko da sa ano, amo man lang nang ginakadto ko da sa banwa sang Estancia kay mabakal sang uga or tuyo, daing, mga amo sina, bagoong. Oy, diba?
Ah, siguro one hundred ayun.
Ang bisugo gid nga kuan oy. Ano na sana ang.
Damo ano. Ano mama? Pila siya? two twenty. two twenty. Isa lang baklon sila dihaw. Hindi ni. Wala. Tabaga ko ay man tabaga. Ano to siya ko damo ni. Kaya pa ano na siya.
Katong mga gagari.
Hindi mo budogangan ng pakas, be?
Kamu di ko ya ikaw yung ba. Ari?
Mm.
Yara tocino ang bag-o na isa.
Tosino nga ano na siya, te?
Isda salmonete.
Ah.
Nami sa mas
Thank you for watching mga langga. Bye-bye.